Pumayag na yung asawa ko. Ay. Opo, opo. Oh, andali, andali, andali. Oh, kukuha tayong pagkain. Good morning po, Ma'am Bubbles. Bukas na po yung pagpapakapon namin. Do. Anim po muna ipapakapon namin bukas. Pa-schedule na po kami sa Cubao Animal Clinic. Unahin po namin si Kilowa. Tapos si Jam Jam. Tapos si Oreo. Mamaya na. Lalagyan pa nga eh. Nasaan na yung kainan nyo? Dali. Yan mga guys. Salamat po sa mga nagmamahal sa mga alaga ko. Sana all. Mahal sila. Sana all mahal sila, yung tatay hindi. Lagi nagagalit. Lagi nagagalit yung nanay. Para sa mga pusa naman to. Oh. Ganun talaga. Minsan may masarap pa yung pagkain, minsan wala. Kaya kumakain ng cuties. Huwag kayong mag-inarte. Tao nga, mahal ang bigas. Kayo, buti nga kayo, araw-araw may pagkain kayo. Diba? Thank you pa rin kayo. Dahil marami nagmamahal sa inyo. Maraming Nagbibigay. Ayan, dapat pag may pagkain, kain kayo. Pero wag sobra ah. Ayan mga guys, good morning. Salamat po sa mga nagsisin ng... Ayan mga guys, samahan niyo ako sa labas. Pakita ko sa inyo yung mga tanim namin. Ang cute. Oh. Kakain ka na? Ha? Dito na, dito na. Pasok na, pasok na ba? Halika na, halika na. Labas na. Kakain na. Oh.